KARLA Estrada, pinagtanggol ang anak na si Daniel laban kay KATHRYN Bernardo. Pinagtanggol ni KARLA Estrada ang kanyang anak na si DANIEL Padilla sa gitna ng isyu nito kay KATHRYN Bernardo. Sa isang panayam, sinabi ni Karla na alam niyang may mabuting intensyon si Daniel sa lahat ng kanyang ginagawa. Ayon sa kanya, nasasaktan siya bilang ina sa mga negatibong komento laban sa anak. Iginiit ni Karla na hindi masamang makipag-ayos o subukang buuing muli ang relasyon. Hiniling din niyang bigyan ng pagkakataon si Daniel na ipaliwanag ang kanyang panig. Hindi rin umano tama na husgahan agad ang kanyang anak batay sa isang panig ng kwento. Bagamat may respeto siya kay Kathryn, sinabi niyang kailangan din protektahan ang damdamin ni Daniel. Umani ng halo-halong reaksyon mula sa netizens ang pahayag ni Karla. May mga sumang-ayon sa kanya habang ang ilan ay kumampi kay Kathryn. Sa ngayon, nananatiling tahimik si Daniel sa gitna ng isyu.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.